Kamot ng kamot kahit wala naman silang garapata or kuto. Minsan nawawalan din ng gana kumain. Tara, samahan niyo akong mag-unboxing ng dog treats para sa mga alaga ko mula sa napanalunan kong 1K. Napapansin niyo ba na napapadalas yung paw licking? Kamot ng kamot kahit wala naman silang garapata or kuto. Tapos, minsan pa, teary eye pa sila. Naku, baka meron ng gut problem yung mga alaga ninyo. Lalo na kung minsan nawawalan din ng gana kumain. So, ito na yung sign, baka kailangan nyo nang bumili ng Dr. Shiba's Dog Treats kasi probiotic siya. Kung picky eater din yung mga alaga ninyo, naku, ihalo nyo to sa kanilang kakainin. For sure, the next day, magiging magana silang kumain. Kitang-kita nyo naman, oh, sa mga alaga ko. Amoy pa lang, gustong-gusto na talaga nilang tikman. Ang nabili ko nga pala ay Happy Tummy, siya kayong Pro-Immune. Itong Happy Tummy, para ito dun sa may mga gut problem. Yun yung mga nagpo-paw licking nga, tapos kamot ng kamot kahit wala namang garapata. Perfect na perfect to na dog treats para sa mga alaga ninyo. Tapos yung Pro-Immune para pampalakas naman yon. So habang pinapakain ko nga ng dog treats itong mga alaga namin, si Lucas naman ay nasa CR, kanta ng kanta, kaya naririnig niyo siya nagsasalita. Kumakanta siya, guys.
Sit, Yono, sit! Sojun! Say, ito pa.
At sa hindi inaasahang pagkakataon nga guys, habang ako'y nagpapakain ng dog treat sa mga alaga namin, may nakita akong Titan. Alam nyo ba yung Titan? 'Di ba merong anime na Attack of Titan? Yun yun. So may nakita rin akong Titan sa loob ng bahay namin. Kaya panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung ano yung sinasabi kong Titan. May iba't ibang klase pa to ng dog treats at kung para saan siya. Kaso nga lang, yung budget namin ay medyo limited lang. Dalawa lang yung nabili ko. Meron pang ibang flavor din ito na pwedeng pagpilian ninyo. Merong beef, chicken, and salmon. May recommended number of treats din na pwedeng ibigay sa loob ng isang araw sa iyong alaga. So, babasahin mo na lang siya dun sa lalagyanan niya. Mag 1 week na tong dog treats nila sa amin. So, under observation ko pa siya kung okay talaga. Pero so far po, nabawasan na yung pagkakamot ng mga alaga ko. At hindi sila masyadong teary eyes na. So, talagang meron silang gut problem.
Sa video, wala kang sa video, wala kang sa video, wala kang sa video, sa video. Ano ba kasi?
Thank you for watching, guys. Follow for more. Mommy Zanale, your mommy vlogger.